Ayun na yung mismo.
Para may primary photo kumbaga. Ano?
Wow! Napakahaba ng biyahe for almost five hours. Oh, eto, nandito na kami sa...
Paso lang eh.
Uh, anong tawag dito? Ito ang room namin. May room kami. Teka lang, teka lang ah. Itutur ko kayo sa room namin.
Teka lang, huwag ka lang nakadamit siyempre.
Ito si Kuya Nognog. Mobiel. Tama. Kasama ko si Kuya Nognog. Ito naman si Kuya Brian. Mobiel. Kasama ko rin si Kuya Brian. At syempre, ako. Kasama ko sa sarili ko. Mobiel. Tama. Bilangin natin kaming tatlo.
Uno.
Uno, dos, tres. Sa Tagalog, isa, dalawa, tatlo.
Sa English. Sa English.
Mobiel. Tama. Sa English, one.
Two.
Three.
Mobiel. Tama. Sa English, <laughs> one, two, three.
Sa Pranse. Sa Pranse. Sa Pranse.
At sa Pranse naman, ah?
Eh? Two.
Trois.
Trois.
Tama! Sa Pranse, un, deux, trois. Mobiel! Sa aming muling pagbabalik, ito po ang Goin' Bulilit! <laughs>